Ito na si Mary Jane Perolino.
Mary Jane Perolino, arat na!
Ito naman si Jana Uy.
Jana Uy, arat na!
At ang kukumpleto sa ating lahat, si Mark Geronimo.
White Geronimo, arat na!
Kaya naman mga tiktropa na nasa bahay, eto na nga ang ating mga bisita na ipapakilala ko sa inyo. Eto na nga ni sila, si Kuya Mark. Kuya Mark, taga saan ka? At i-shoutout mo na yan!
Taga Malate, shout out sa mga katropa ko dyan sa Malate. Woo!
Yon! Woo!
Hinihigop yung microphone eh.
Oy, kuya, dinaan mo sa huwa. Kita ko yon.
Kaya nga eh. Eto naman si ate, taga saan ho kayo? At i-shoutout mo na yan! Woo!
Hello po sa mga taga Barangay Magsaysay, Jovellar, Albay, sa mga taga Tabaco City, Albay, and also sa Pangasinan, Urdaneta City. At doon sa ex ko, kung nasaan ka man, dyan ka na lang.
Ah! May pahaging sa eksyota eh. Eto naman si Ate Mary Jane. Ate Mary Jane na buong buo ang kilay. Taga saan ho kayo? At sino gumawa niyan? Shoutout nyo!
From Davao City, oh, dito na po ako sa Manila. Oh, yung taga Davao dyan, shout out po sa iyo lahat, lalo na sa kapatid ko. Sa taga Davao City at Davao del Norte. Salamat sa lahat. Thank you.
Okay, oy, oy, Kuya Kim, sabi niya, oy, kamusta daw kayo dyan?
Halika rito, Binibining Marikit. Halika. Ganda-ganda na suot mo ngayon, ha?
Ayan, nako Kuya Kim, thank you so much. At syempre, Binibini Marikit, araw-araw po yan. At ito na rin ang kanilang special Budol Fight na kailangan niyong ulan. In 3, 2, 1, i-check out na yan.
3, 2, 1, i-check out na yan! Napakaswerte ng tiktropa natin mag-uwi nitong ating two-burner gas stove and cookware.
Nako, bongga, bongga talaga, bagong lutoan, bago pa ang kainan, panis.
Okay, players, based on market price o presyo sa palengke, magkano pinagsama-samang presyo nitong ating two-burner gas stove and cookware? Ang hinahanap natin ay pinagsamang presyo ng dalawa.
Oy, tama.
At para tulungan kayo sumagot, tanungin natin ang ating Budol Budol Gang.
Budol, budol gang.
Aha.
Faith,
Oy, ako, oo. Siguro ano yan, mga nasa 6,525 pesos.
bakit?
Oo, hindi kasi usually, kuya, nagbibiro-biro ako dito eh, di ba?
Oy.
Ang dami ko mga joke na ginagawa.
Oh.
Pero this time, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Ay.
Serbisyong totoo lamang.
Ay, teka muna. Nagpaparinig. Nagpaparinig sabi.
Hello po!
Paparinig.
24 oras. Hi, Tita Mel. Hi, Miss Vicky, Sir Emil.
Ay, nagpaparinig.
I miss you. <laughs>
Oy.
Ay, pero magaling ka ron, ha? In fairness, ha?
Ang ganda pati ni Faith
Salamat po.
Diba?
doon.
Fake na yan eh.
Maraming salamat.
Tingin ko ang presyo niyan ay nasa 7,394.
Ako naman po, naisip ko siguro mga nasa 20,000 yan.
Tala.
Ay, ang mahal.
Kasi may TF sila dito eh.
Ang laki naman nun.
Sila kasi yung mga character sa Sleeping Beauty. Gumagalaw yan paggabi.
Ay!
Ay, nakakatakot.
Oh. Hindi nyo kaya.
Taray!
Game.
Magkano, Jason?
Tingin ko yan, mga nasa 4,888.
Pressure, pressure.
Wait, ba't nanginginig ka?
Bakit, Jason?
Ba't nanginginig ka?
4,888.
<laughs>
Bakit?
Kasi yung mga lutuan na yan, edible din siya.
Ay!
Pagkaluto mo, pwede nang diretso kain na rin yan. Kaya ganun, bibili ka ulit ng bagong lutuan na edible din.
Ay!
Kaya,
Ay!
Magbabalik po, ah!
TikTok lang! <laughs> Tandaan kung sino pinakamalapit o eksaktong hula, siya ang mag-uuwi ng ating Budol Find of the Day.
Budol find of the day.
At pasok na agad sa ating jackpot round. Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumagpas sa presyo ng ating Budol Find. Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay, iharap ang presyo board. Ibig sabihin, final answer na.
Final answer na. Kaya naman players, good luck at meron lang kayong 10 segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock. Budol time na.
Budol time na! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaya naman mga tiktropa nasa bahay, eto na ang kanilang mga sagot. Tingnan na natin, si Kuya naglagay siya ng 5,475 pesos.
5,475 pesos.
Ito naman si ate naglagay siya ng 4,325 pesos.
4,325 pesos.
At si ate hindi nagkakalayo, naglagay siya ng 4,600 pesos. Kuya Kim, Kuya Kim, Kuya Kim, meron bang nanalo?
4,600 pesos. Okay. Sino kaya mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot. Presyo reveal!
Presyo ready!
Ang tamang presyo ay 6,495.
6,495 pesos!
Congratulations, Mark! Ikaw ang may pinakamalapit na hula. Congratulations!
Mark, tahimik lang.
Mark?
Eto na.
Taga Malate ka, Mark. Saan ka sa Malate?
Sa Leveriza.
Diyan ako pinanganak sa Leveriza.
Ayan, ako kapitbahay mo pala si Kuya Kim.
Sa Agno Street. Alam mo yung Agno Street? Ayun, doon ako pinanganak.
Yes.
Okay, sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money nandito sa ating Budol Booth. Meron tayong double money at meron tayong Budol money.
Tama.
Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money kaysa sa Budol money. Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng 6,495 pesos.
6,495 po. Eto na nga, Mark. Woo! Ipupwesto na kita dahil, nako, good luck sa'yo. Galingan mo. Woo!
You have 5 seconds. Get ready. Tiktoclock.
Woo!
Budol time now!
Time na!
5, 4, 1.
Okay, time's up. Hugutin mo na, Mark.
Ito, napakasimple lang, Mark. Pipintahan natin yan. Kinakailangan mas marami mga double money kaysa sa mga budol money. Pag marami ang double money kaysa sa budol money, sa'yo itong ating cash prize. Ang pinakauna mo nakuha, medyo swerte ang humo, double money.
Double. Wow! Woo!
Ang pangalawa naman ay budol money. Ito lamang ang nabunot mo. Kung itong pangatlo mo ay double money, panalo ka! Eto na! Unti-unti natin sa isa. Double money! Congratulations!
Sabi mo,
Thank you sa Tiktoclock.
Yun.
Woo!
congratulations sa'yo, Mark! Woo! Meron kang doble-doble yung papremyo. Ano ulit masasabi mo?
Thank you ulit sa Tiktoclock. Woo!